Hello mga Mariko! Dahil wala muna tayong gala serye, for today's video ay luto serye muna.
Dahil na
Luto nga ngayon si housemate ng ginataang gutaw.
ginataw
Gabi nga ito mga mare sa mga Tagalog, sa amin naman ay ginataang gutaw. Ito nga sa probinsya namin mga mare, kadalasan nga ang sinasahog dito ay yung bagungon.
taw ngon
Bagungon nga pala yung tawag sa amin yan mga mare, at i-comment nyo nga kung anong tawag nga niyan sa lugar nyo.
no
Bali si housemate na ngayon pinagluto ko dyan. Nakuluan niya nga muna ito sa dalawang baso ng tubig. Kunting minuto nga lang yung pagpapakulo niya dito. Pagkatapos ay tinapon naman nga niya yung sabaw. Ganito nga mga mare yung paraan niya sa pagluluto ng ginataang gabi. Kayo ba mga mare, paano ba kayo magluto ng ginataang gabi? Nung maitapon na nga niya yung sabaw mga mare, nilagay naman nga niya yung pangalawang gata. Pagkatapos naglagay na nga rin siya ng luya, bawang at saka sibuyas. Pinakuluan na nga niya ito mga mare hanggang sa lumambot na nga itong ating gutaw. Nung medyo natutuyo na nga yung pangalawang gata dyan ay naluhalo naman nga niya ito ng kaunti.
no
Lagay na nga rin siya dyan mga mare ng dalawang siling haba.
ti ba
Siling haba nga na yun mga mare ay isa nga rin yan sa magbibigay bango at sarap sa lasa sa ating niluluto. So ayan, natatapos na nga niya mailagay yung siling haba, nilagay naman nga niya ito yung kakanggata.
so ta
Napapansin niyo nga mga mare ay napakatamlay nga talaga yung aking voice over ngayon for today's video. Katapos ko nga lang maglaba at maglinis ng bahay, kaya naman sinaglitan ko na nga ito ma-voice over yung aking vlog. Para naman ma-upload ko na habang maaga-aga pa at lagi ngang gabi yung pag-a-upload. Dalas nga talaga mga mare ay sa gabi nga ako nagvo-voice over.
ko
Dahil sa gabi nga mga mare ay naka-duty nga itong si housemate at kahit mag-ingay nga ako ay dalawa nga lang kami ni Shane sa loob ng kwarto.
dahil
So ayan, at balik na nga muna tayo dito sa niluluto.
to ko
Kumulo-kulo na nga mga mare yung pinakakanggata niya, inilagay naman nga ni housemate yung bagungon.
ni
Halo-halo nga niya lang ito ng kaunti at naglagay na nga siya dyan ng asin at saka betchin. Pinakuluan nga niya lang ito mga mare ng kaunting minuto at pagkatapos ay tinikman naman nga niya kung okay na nga yung lasa. Nung okay na nga yung lasa niya mga mare, maya-maya pa nga lang ay luto na nga itong ating ginataang gabi. At kain tayo mga mawe. Bale, fast forward na nga ito mga mare pagkatapos ko na nga maglinis ng bahay at maglaba.
ba
Pahinga nga lang ako saglit at naaliw nga ako dito sa mga batang to. Lalaro nga sila dyan mga mare ng piko. Napakagandang exercise nga talaga yan mga mare para sa kanila. Iimbiyar na nga ako mga mare tignan si Shane, maghapon na nga lang ay naka-cellphone. At buti na nga lang talaga ay meron na nga kalaro si Shane dito. Noon nga mga mare sa dati naming bahay ay nagsusulo nga lang yan si Shane at wala nga kalaro at hindi nga lumalabas ng bahay.
to
Kaya naman maigi-igi na nga ngayon at meron na nga siyang kalaro para hindi na nga siya tilibabad sa cellphone maghapon.
pon
Tatawa nga ako sa kanya habang pinagmamasdan ko nga siya ay napakalungkot nga ng muka. Hindi nga siya makasali dyan dahil hindi nga niya alam kung paano nga yan laruin. Nako mga mare, pag cellphonein mo ay napakagaling yan.
Kung paghahambingin ko nga yung mga bata noon at mga bata ngayon ay ibang-iba nga talaga. Ang mga bata nga noon ay masaya at malayang nakakapaglaro ng mga larong lahi. Samantalang ang mga kabataan ngayon ay gadget naman ang kinagisnan. Kaya naman karamihan nga sa mga kabataan ngayon ay hindi nga marunong sa mga larong lahi. Napanood nyo nga mga mare yung nauna kong video, meron nga akong nabanggit doon na gusto ko ngang turuan si Shane sa mga larong lahi. Dahil napakabisi ko nga mga mare sa araw-araw ay nakalimutan ko na nga itong ituro sa kanya. Abangan nyo nga mga mare yung mga video namin na i-upload at mangyayari na nga rin yun soon. At bigla nga akong natuwa sa batang dito nga sa gilid ay meron nga siyang sariling mundo. Tignan nyo naman kung ano nga ang kanyang nilalaro. Ibang-iba na nga talaga yung usong laro sa panahon ngayon. Hanggang dito na nga lang muna mga mare yung aking video. Salamat sa panonood. Bye! Follow po na aking page, like and share and comment po sa aking mga video.